Guys, good morning. O, ayan, today is uh, May twenty-one. Uh, magdi-deliver ako ngayon ng ice candy. Ayan, meron tayo dito ginawang, o, diba? Nagpagawa ko ng karatula. Panlagay yan sa tindahan. Bali, may isa kasing nanay na uh, yung kananayan namin dati, gusto daw niya maglagay ng ice candy sa tindahan niya. Kaya syempre, kailangan natin ng i-go. Ayan, nagpagawa ako para mas magandang tignan. Ice candy at saka Graham bar. So, ayan, magpe-prepare na ako ng pan-deliver kasi nga uh, i-deliver ko na siya ngayon. Tara na! Ayan. Bali, ayan, gumawa na ako ng Graham bar. At ito naman yung ayan, gumawa na ako ng mango Graham bar at uh, cookies and cream. Bali, yung maliliit lang ang in-order niya. Bali, ten pieces lang muna kasi itatry pa lang niya. At syempre, yung ating ice candy. Ito, twenty pieces na ice candy ang kukunin niya. Ito ay pinagawa ko siya. Kasi susubukan pa lang namin. Ito yung ice cream. Meron pa ako dito three pieces pero kukunin niya din yung dalawa. O, diba? Sana'y magtuloy-tuloy na. Let's prepare. Ito yung lagayan ko, guys. Ito yung matagal na sa akin. Itinabi ko lang. Ayan talaga ginagamit ko ng ilang taon na pan-deliver. At yan ko ilalagay yung aking paninda. So, unahan natin yung mango
Ano?
two, four, six, eight, ten. Ayan, ten
Ikaw talaga, ha? No. Ikaw talaga, ikaw talaga. Isa pa. No. Ano? Ano? Mini, paano mo na basta mini? <laughs> Ah! Mini, four! Mini, one! Two!
Graham bar. Lagyan natin ito, guys, para hindi siya mabilis matuyo.
Oh, wala na yung
Ayan, bale ito na siya, guys. Tingnan mo. Ito na siya. Bale, yan na siya, guys. Uh, ten na Magnum, ten na Graham, dalawang ice cream, limang uh, mango Graham bar at limang Graham bar cookies and cream.
water.
Tara na, mag-deliver na tayo. At syempre, lagyan natin ito para hindi siya mabilis matunaw. Medyo malayo din yung dideliveran ko.
Ayan, let's go! Uh, let's go na guys. Samahan nyo ako, magde-deliver tayo. Malayo-layo ang ating lalakarin. Diyan ka muna, J M, ha? Play ka lang dyan, ha? Saglit lang si Mama. Iwanan natin yung maliit kasi mahirap isama. Go! Ayan, syempre magpayong tayo kasi ang init na. Nine pa lang pero ang init na. Let's go! Oh, di ba? Ayan guys. Pakainit na, alas nuwebe pa lang. Lakad-lakad lang tayo, exercise din to. Bali, ito yung dinadaanan ko pag naghahatid ako kay J M. Kapag deliver na din ako dun dati. Dun sa lugar na yun, pero hindi dun sa kanya. Let's go, lakad-lakad. Gabok lang dito kasi ang daming truck. Ang daming bus, ang daming truck. Diba? Ang daming truck dyan. Pag dumadaan sila, sobrang gabok. Ay, net. Yan, doon tayo pupunta sa Berkeley Subdivision. Lalakad pa tayo sa loob. Malayo-layo din. Diba? Hinihingal na ang lola. <laughs> Yan, nandito na tayo guys. Ito. Kakaliwa tayo. Ay, kakanan. Ayun, doon sa may unahan ng kotse na yun. Doon tayo. Tao po. Hi, Shira! Ay, parang naka-makeup yan ah.
Pupunta ng Dibo.
<laughs>
Ano siya ng Dibo? Nang alam ng ano ko.
So, ayan guys, pauwi na ako. Hindi ako nakapag-video doon, nahiya ako. <laughs> Uwi na tayo. Daan tayong palengke kasi bibili tayong ulam. Tara na. Thank you, kuya. May guardian, kailangan mag-log in bago pumasok. Ay. Ayan, kaya kami napapasayaw dyan guys kasi wala pang hapon, may repeat order na agad si Suki, o diba? Ang saya-saya pag ganyan. Gan- saya ng feeling ng tindera kapag ganyan, o diba? Wala pang hapon, nakadalawang order na siya. Yahoo!